At naglabas nga ng press briefing ang DOSTPAGASA kani-kanina lang. So kinapture natin dito yung mga takeaways and panoodin natin to.
Dito po sa may parteng Aurora and Southern Isabela, bukas na po yan ng gabi. At simula bukas ng gabi hanggang sa umaga ng Lunes, babagtasin po nitong bagyong Uwan ang Northern and Central Luzon at mag emerge po dito sa may West Philippine Sea sa Lunes ng umaga. Kung mapapansin din po natin, base sa ating latest track, pagsapit po ng Lunes hanggang Martes, magiging mabagal yung pagkilos nito at maaaring magkaroon ng unti-unting pag-recurve or pagliko habang umaakyat dito po sa may Balintang and Bashi channels. In terms of intensity, sa ngayon 140 kph po, no? Pero paglapit niya sa Catanduanes, posible siya mag-intensify pa bilang isang strong typhoon. Nasa 175 kilometers per hour na po ito yung estimated lakas niya bukas ng umaga, pero hindi rin natin nirule out na maging isang super, super typhoon po ito paglapit dito sa may Catanduanes. So bukas ng likely tanghali hanggang sa gabi, nasa super typhoon category po ito, mararanasan na yung matinding hangin po at matinding ulan dito sa ating mga kababayan sa may eastern portion ng Luzon, maging dito sa may Samar Island. In terms of lawak naman po, yung radius, sa ngayon po nasa 780 kilometers, so yung kanyang kabuang diametro estimated at around 1,500 kilometers. So kaya po niyang sakupin ang halos buong bansa. Mahagip din ang Luzon, ang malaking bahagi na ng Luzon and Visayas simula po bukas ng mga matitinding hangin at pinakamalapit nga yung mga areas dito sa may parteng Northern Luzon, Central Luzon. Itong kulay pula, pag pinroject po natin dun sa kanyang current track, ito yung mga magkakaroon ng mga pinakamatitinding matitinding hangin na naglalaro from 175 hanggang sa umabot nga po ng 185 kilometers per hour as a super typhoon. Andiyan pa rin po yung ating cone of probability na tinatawag. Ibig sabihin, pwede pa itong bahagyang tumaas, maglandfall dito sa may Isabela, at pwedeng mas bumaba pa ng bahagya, nakapaloob pa rin po sa cone of probability itong Northern Catanduanes, Northern Camarines at Northern Quezon. So lagi pong tumutok sa ating mga updates. Mamaya po, every 3 hours na yung ating updating regarding sa track nitong si Bagyong Uwan. Sa ngayon po, meron na tayong wind signal number 2 sa maraming lugar dito sa may Bicol Region and Eastern Visayas, kabilang na ang Catanduanes, eastern portion of Camarines Sur, gayon din po sa may Albay, Sorsogon, Ticao Islands, Northern Samar, northern portion of Samar Province at northern portion of Eastern Samar. Meron naman tayong wind signal number 1 sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, and Benguet. Signal number 1 na rin po sa buong Ilocos Region, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Signal number 1 din sa Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Zambales, at Bataan.
Sa Metro Manila, nakataas na po sa ngayon ng wind signal number 1. Gayon din sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, dito rin po sa may Camarines Norte, natitirang bahagi ng Camarines Sur at ng Masbate, kabilang po ang Burias Island. Signal number 1 din sa Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kabilang ang Lubang, gayon din sa mga isla ng Calamian and Cuyo. At pagdating naman po dito sa Visayas, signal number 1 din sa natitirang bahagi ng Samar, rest of Eastern Samar, gayon din sa Biliran, Leyte, Southern Leyte, northeastern portion ng Bohol, northern and central portions ng Cebu, kabilang ang Bantayan and Camotes Islands. Signal number 1 din sa northern portion of Negros Occidental, northern and central portions of Iloilo, Capiz, Aklan, northern and central portions of Antique, kabilang na ang Caluya Islands, at signal number 1 din sa Dinagat Islands and Surigao del Norte. So kung mapapansin po natin, yung ibang lugar dito sa may Luzon and Visayas, hindi pa natin talaga mararamdaman, no, within the next few hours yung mga pabugso-bugsong hangin. Pero simula po mamayang gabi, dahil simula po kahapon, nagtaas na tayo ng wind signal sa may Bicol Region, Eastern Visayas, and Caraga. Most likely po mamayang gabi mararamdaman na nila yung mga pabugso-bugsong hangin. In terms of wind signal, tataas pa po yung ating mga babala sa hangin dito po sa mga posibleng pinakamalapit dito kay Bagyong Uwan. So maaari tayong magtaas ng hanggang wind signal number 5. So equivalent po yan sa 185 kilometers per hour na taglay ng hangin. Posible makasira po ng mga, magkaroon ng severe damage for light material structures. Possible din po na makapagpatumba ng ilang puno at poste ng kuryente. And as a result, nagkakaroon po tayo ng malawakang brownout. Possible din po na maapektuhan yung ating supply ng tubig at yung linya ng komunikasyon. So dito naman po sa Metro Manila at mga nearby areas, worst case scenario po natin ay signal number 2 and signal number 3. So lagi tumutok po sa ating mga babala, sa ating TCB, and yung signal number 5, kung babalikan po natin yung ating track, ito yung mga areas na posible magkaroon ng signals number 4 and number at timog na bahagi po ng Northern Luzon, Cagayan Valley, Cordillera Region, and Ilocos Region. Pagdating naman po dun sa ibang lugar, sa Palawan, Visayas, and Mindanao, mapapansin din po natin, no, na may pabugso-bugsong hangin. Yan po ay epekto na rin ng outer cloud bands nitong si Bagyong Uwan dahil ito po ay napakalawak. Today and tomorrow, the rest of Visayas and some parts of Mindanao as well as Palawan. Habang pagsapit po ng Lunes, malaking bahagi pa rin ng Luzon and Visayas, bagamat nakalampas na sa West Philippine Sea itong si Bagyong Uwan, makakaranas pa rin po ng pabugso-bugsong hangin. Isa pa, bukod po sa napakalakas na hangin, meron din po maaasahang malalakas na mga pag-ulan dahil po kay Bagyong Uwan.
Within the next 24 hours na po, no, o habang lumalapit itong bagyo dito sa may Bicol and Samar, aasahan na po natin yung higit sa 200 millimeters na dami ng pag-ulan dito po sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, and Albay. So 200 millimeters or higher. Yung impacts po ng ganun karaming ulan ay magdudulot ng widespread na mga pagbaha, hindi lang dun sa mga mabababang lugar. Possible din po na magkaroon ng pag-apaw ng mga kailugan natin, lalo na yung mga major river basins, yung mga nasa major river basins po natin dito sa may Kabikulan, at possible din po na magkaroon sa mga bulubundukin na lugar ng mga pagguho ng lupa. Possible naman po yung 100 to 200 millimeters sa dami ng ulan within the next 24 hours dito sa may Quezon Province, lalo na yung hilagang bahagi ng Quezon, including Polillo Islands, Masbate, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar at maging dito sa may Marinduque. So nandyan din po ang banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Meron naman tayong tinatawag na localized flooding kapag meron tayong kulay dilaw or 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan. Hanggang bukas ng tanghali, posible na po yung 50 to 100 millimeters sa Bulacan, lalo na sa may eastern portion, Rizal, Laguna, Romblon, and Samar and Biliran provinces, may mga localized flooding at hindi rin natin inaalis yung tsansa ng mga pagguho ng lupa. Ilang bahagi na rin po ng Luzon and Visayas, simula po mamayang hapon and gabi, magkakaroon rin ng makulimlim na panahon at aasahan yung mga kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms. Simula naman po bukas ng tanghali hanggang sa Monday ng tanghali, ito yung time kung saan binabagtas na po ng bagyong Uwan itong Northern and Central Luzon at yung hilagang bahagi pa ng Southern Luzon. So meron po tayong more than 200 millimeters na dami ng ulan na ine-expect po dito sa halos buong Northern Luzon. Halos buong Cagayan Valley except dito sa may Batanes, buong Cordillera Region, buong Ilocos Region, dito rin sa hilagang bahagi ng Central Luzon, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, and Zambales. Orange naman po or nasa 100 to 200 millimeters sa dami ng ulan habang binabagtas ng bagyo ang Northern and Central Luzon sa may Pampanga, Bulacan, Bataan, even dito sa may Metro Manila, buong Calabarzon, 100 to 200 millimeters at maging dito rin po sa may Occidental Mindoro. Habang 50 to 100 millimeters ang posibleng dami ng ulan sa Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Camarines Norte, and Camarines Sur sa pagtawid ng bagyong Uwan. Inuulit natin, widespread incidents ng severe flood at landslides, lalo na dito sa mga bulubundukin ng Sierra Madre, Caraballo, and Cordillera Mountains, yung posibleng maramdaman ng ating mga kababayan doon. We are advising po yung ating mga local government units to have close coordinations po with our public po. No? At yung ating mga public, make sure po na sumusunod tayo sa ating mga local government units, sa ating mga disaster responders po para maiwasan na yung anumang additional po na mga sakuna.
At pagsapit naman ng Monday ng tanghali hanggang Tuesday ng tanghali, ito yung time kung saan nandito sa may Balintang Channel, itong si Bagyong Uwan. So asahan pa rin po yung 100 to 200 millimeters na ulan. Dito sa may Benguet, possible po dito sa may western side, ay yung windward side kung saan nanggagaling nga po yung hangin, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan doon, habang posible pa rin yung 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan over the entire Ilocos region, dito rin sa may Batanes at sa may Zambales. So nandyan pa rin po ang banta ng baha at pagguho ng lupa. Ito naman po yung ating storm surge warning or babala po sa daluyong ng bagyo. Dahil po inaasahan nga na kikilos towards Eastern Luzon itong si Bagyong Uwan, meron po tayong more than 3 meters na posibleng daluyong within the next 2 days or hanggang sa araw po ng Lunes, dito po sa may Eastern Cagayan, sa Isabela, sa coastal communities ng Aurora, Eastern Quezon, kabilang ang Polillo Islands, Camarines Norte, Silangang Baybayin ng Camarines Sur, dito rin sa Catanduanes, Eastern Albay, Eastern Sorsogon.
And ayun nga, napanood nyo nga, mga kaibigan, mag-ingat tayong lahat, buong Pilipinas, mag-ingat, maging handa. And samahan natin ng dasal para sa proteksyon ng buong Pilipinas. Sa mga kailangan lumikas, lumikas na. And gamitin natin itong platform para mag-update ang tayong lahat. You can write your comments down below para i-update yung lugar nyo kung nasan kayo. And pwede natin gawing platform to para magkaroon tayo ng komunikasyon. Again guys, mag-ingat tayong lahat and God bless everyone.